Hi guys! Hi mga kababe! Hi mga kabayan! Hi Pilipina! Kung saan man kayong supalok ng mundo. Supalok ba? Tama ba? <laughs> Hindi ko alam. Ah, nandito tayo ngayon sa ah, malapit sa Philippine Supermarket, and then may bibilin lang ako saglit na Snowbird candy, and may aatinan tayong birthday ah, party, which is ah, birthday ng mama ng friend ko, sixty years old na. And oo nga pala, kakakulay ko lang ng aking hair kanina. Hindi ko lang siya na-vlog pero nagkulay ako ng hair ko kanina. Hindi ko alam kung pantay ba siya or hindi. But anyway, okay lang. Eh, may dala akong paper bag kasi mag-change outfit ako mamaya dahil pawis na pawis tayo sa ating suot na damit. Black. So, ayun na nga, kanina pa sila nandoon. Actually, maaga pa. Mag-aalas sais pa lang ng gabi. And tingnan nyo naman ang tirik ng araw. Ang init-init pa. So, dadaan lang ako. Bibili lang ako ng Snowbird doon sa Philippine Supermarket. Daanan ko na lang kaysa sa pag-uwi ko. Baka hindi ko madaanan mamaya dahil alam nyo naman pag birthday, may inuman.
Sneaky yan, maano yan sa pera.
So, daanan ko na lang para wala na akong problema. At least mamaya pag dinaanan ko siya, okay na okay na. Hindi ko alam kung go ba siya. Ang init, super init. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga kasama ko. Ipakita ko sa inyo mamaya ang mismong nag-birthday na sixty years old. six zero, hindi sixty na. sixty years old na po. Mama ng friend ko na nagse-celebrate ng birthday. Actually, ang alam ko, dalawa sila eh. Dalawa sila nagse-celebrate, so baka dalawa nga sila. Hindi ko lang alam, so malalaman natin yan mamaya pag nakarating na tayo mismo sa bahay nila. And sorry, wala akong dalang gift. Alam niyo ba itong restaurant na dadaanan natin is lagi itong puno, lagi itong puno. Ayan, ang daming ang tao sa loob ng uh, restaurant nila. Pero ito yung ano nila, sa labas nila. Ang daming table and chair. So mamaya, tuwing dumadaan ako dito, ang daming tao. Ang init, grabe. Ang init, sobrang init.
Ayan, ang daming tao. Tingnan nyo guys, nakatambay sila sa labas, no? Kahit ang init-init ng panahon. Ako nga pinagpapawisan ako. Nakikita nyo ba pinagpapawisan ako? At may dala akong tissue para pampahid ko sa aking pawis. Actually, yung pupuntahan kong bahay, sa likod ng building na to. Sa likod ng building na to, kung itong dadaanan natin, sa likod mismo ng building na to, ang bahay ng pupuntahan natin. Kaso lang, yun na nga sabi ko, may dadaanan muna ako na. Punta muna ako ng Philippine Supermarket kasi nga, bibili muna ako ng Snowbear. Bili muna tayo ng Snowbear kasi nagpapabili yung kasama ko and may pera nang binigay. So, kailangan ko muna bumili. Kaysa naman makalimutan ko kasi nangako ako na dadaan ako dito at bibili ako. So, kaya nagbigay sila ng pera. So, ayan na, nandito na tayo. Malapit na. Konti na lang. So, update ko kayo guys pag nandun na ako sa mismong loob ng supermarket. Ayan, nandito na tayo sa labas ng Philippine Supermarket. Ayan. So, pasok na tayo at ito yung entrance niya. Ayan, dito na ako sa loob ng Philippine Supermarket. At ito lang naman yung bibilhin ko, Snowbear. So, bili tayo ng tatlong balot nito. Tatlong balot ng binili ko para matagal siyang maubos. And ito lang naman bibilhin ko. So, that's it. Uh, mag-counter na tayo kasi ang init-init, grabe. Counter na tayo. Dito na tayo sa counter magbayad. Yan yung mga Philippine product nila. May mga gore, may mga Efficascent oil. May mga pang beauty product. Ayan, nakalabas na tayo sa Philippine Supermarket. And ito na yung pinamili kong Snowbear. Tsak na matutuwa na naman yung mga kasama ko. Hindi ko sana siya bibilhan kasi last time na binilhan ko siya, hindi niya ako binayaran agad. So naabutan pa ng mga days na paubos na yung Candy niya, sa kanya ko binayaran sa uh, binili ko sa kanya last time. So kagabi, pag uwi ko, bago ako umuwi, sabi niya magpapabili siya ng Snowbear. So sabi ko, give me the money. English kasi siya, Pakistani. Sabi ko, give me the money so I will buy for you. Tapos sabi niya, no, uh, uh, use your money first. No, I don't, I don't want to use my money because the last time you give for, I, the last time I buy for you, I know tell the, the counter, the, the, the supermarket there that uh, I will pay for you if my friend pay for me also. So, no need. Ginanyan ko siya. So sabi ko gano'n sa kanya, if you want me to buy for you, give me the money. So, binigyan niya ako ng pera para bumili. Kasi talagang hindi ako bibili pag wala siyang perang inabot, no? Dahil hindi naman libre o hindi ko naman inutang ang pagbili ko ng Snowbear. So malapit na tayo dito, guys. Ah, ano ba yan? Nandito na ako malapit sa... Malapit? Parang naliligaw ako. Hindi ko alam. Parang naliligaw ako or lumagpas na ba ako? Or tama ba yun dito? I think, I think dito na nga. So, naligaw nga ako. Nandito na ako sa mismong building nila. Pakita ko sa inyo. Ito yung building nila, napakataas. Nasa sixth floor sila. So, papasukin natin tong uh, building na to dito sa entrance mismo. Ito yung entrance nila. Merong entrance dun sa kabila pero dito tayo dadaan. So, buti na lang nakita ko ang daanan. Kundi maliligaw talaga ako. Dahil hindi ko alam ang pupuntahan ko actually. So, ayun, nandito na tayo sa elevator. Oh, talagang yung sanang makakasabay ko is makakasabay ko sana siya pag-akyat dito. Yung nauna dito sa akin, nakalimutan ko na doon pala siya nakatira sa mismong pupuntahan kong birthday. So, hindi ako sumakay sa kanya kasi plano ko nga sanang magbihis muna ng damit. So, magbihis muna ako guys dahil walang camera dito. Ayan, nandito na ako sa birthday party. Hindi pa nag-uumpisa yung birthday. Ayan, nandun yung mga handa nila. Ayan. And may mga bisita na rin doon banda.
Ayan. Hindi naman ganun ka ano, pero enjoy, enjoy lang. Ayan, hindi naman ganun ka bongga yung party, pero dahil nga sixty years old yung birthday na, so nandito ako sa kitchen nila. Ang luwag ng kitchen nila, napakaganda. So maya-maya mag-uumpisa na yung uh, celebration. Ayan, hintay lang muna namin yung ibang mga paparating na bisita nila.
Walang tissue dito, be?
Tissue, wala akong tissue. Yan. May-ari ng bahay, nagpapaupa.
Hindi.
Siya yung nagpapaupa ng bahay. Papaupa ng ano. Ayan, yun yung may-ari ng bahay dito. So, maghintay nila kami sa mga bisita na paparating. Yung mga nag-invite sa amin, di pa dumating actually. Sila yung mga mga edyoserang palaka. So, mamaya ulit guys. Tingnan natin dito. Mga hayop tong mga nag-invite sa amin. Hindi pa dumating yung dalawa. Tapos yung isa tinutulugan kami.
Hindi na nga maganda.
Sino karap namin dito?
Wait lang sis, balan.
Ito namang anak ng may-ari.
Paganda ng paganda. Hindi na maganda.
Paganda ng paganda. May pinagagandahan ba sis?
Wala.
Ay, sa bagay maraming lalaki mamaya.
Maingay ako, sis.
Ano ba naman kasi? Ang lamig ng kwarto nila, Day.
Sarap, no?
Ganun. Kaso lang, apat kayo dito, Day.
Oo.
Parang hindi ko makakaya matulog ng ganito eh. Madami.
Mm.
Eh, pamilya lang naman sila.
Joseph, kabitan mo ulit ako mamaya.
Sis, kinabitan niya ako.
Oh, ako, ano, tagal oh. Talaga nag...
Matagal yung kabit niya?
Hindi, ang tagal ma matanggal.
Ilang months, sis?
Ang tagal mawala ng ano, eyelash na kinabit niya.
Hoy! Ano ba mo sabi ko?
Ha?
Buknoy, sa picture mo na mo mo manay.
Ah, sige, wait lang.
At tatlo kami pati kuya ko.
Nandito kami, nakikigulo kami sa kwarto ng hindi namin kwarto. Wala sila. Halika na, Day.
Suba?
Ha?
Ang haggard ko.
Hindi ka naman haggard ah.
Maputi ako ngayon. Pumuti ako.
Pumuti ka naman. Hiyang ka sa Sharjah. Si Sharjah ka na lang, Day. Huwag ka na bumalik ng Dubai.
Ay, hindi naman talaga.
Okay ka naman dun, di ba?
Mm-mm. Kaysa dito sa ano, pagbabintangan ako ng kaibigan ko pa mismo magnanakaw.
Pag nana,
Bakit? O sige na, Day.
alam din niya, sis.
Mag-end ako sa aking, ano, Day, sa video, Day.
Itira mo kami doon.
So, mamaya ulit gagawa ko ng panibagong video. Bye!